Ayun ni.
Wow, binigyan ka?
Surprise daw sa akin.
Yan din yung sinabi.
Wait lang.
Kunin ko yung bag niya. Hello mga mamis, kapag may mga tournament nga talaga si Kyle, ako na nag-aayos ng gamit niya para mas maayos. Ano ba naman kasi gusto ko nga maayos at organized talaga yung gamit ni Kyle. Habang si Kyle naman nakatulog na nga dito, paano ba naman kasi masakit daw talaga yung ulo niya at may sinat. Kaya naman sinabi ko na nga muna na magpahinga siya. Mabilis lang din naman talaga akong natapos dito dahil nakagayak na nga yung mga gamit ni Kyle dito at nakapili na rin siya ng jersey niya at ako na nga lang nag-ayos sa bag niya. Sabi ko nga lang na may sinat si Kyle pero maya-maya nagulat ako gumagayak dahil nagpaalam pala yan sa daddy niya. Pinainom ko na nga nung gamot, eh naging okay na nga daw yung pakiramdam niya. Training kasi sila ngayon, kaya naman bago nga talaga maihatid si Kyle, eh nagmerienda na nga muna kami dito sa Potato Corner. Late na nga talaga dyan si Kyle, paano ba naman kasi ang dami niya ngang nakain. Nung kinagabihan naman, magpa-fiesta nga dito sa amin, kaya naman sinundo na nga din namin kaagad si Kyle. Nagpahinto nga dito sa daddy niya dahil gusto nga daw niyang matikman itong dried pusit. Ito daw kasi yung nakikita niyang trending sa may TikTok. Mukha daw masarap kaya naman daw talagang itatry niya at hindi na nga daw siya magpapahuli. Dahil bukas nga lang ay wala na nga din yung mga nagtitinda dito at hindi na rin namin maaabutan. Sarap naman talaga siya, mahirap nga lang talagang nguyain. Napatikim na nga rin dito yung daddy ni Kyle. Silang dalawa nga lang talaga yung kumain niya. Hindi ko na nga tinikman to, paano ba naman kasi hindi na rin talaga ako makakakain ng hapunan. Binilhan na nga lang ako ng daddy ni Kyle dito ng melon shake dahil favorite ko nga din talaga yun. Habang naglalaba naman ako at naglilinis ng bahay, naligo at gumayak na nga din si Kyle sa sarili niya. 9 o'clock nga yung tournament nila Kyle at ayaw naman niyang malate. Nag-half bath nga lang ako dito dahil malilate talaga si Kyle kapag naligo pa ako dahil magpapatuyo pa nga ako ng buhok. Madalas kapag aalis kami ni Kyle, half bath lang talaga yung ginagawa ko dahil nahihirapan nga talaga ako. Sa buhok ko, mahaba na kasi at makapal pa. Mamamasahe na nga lang sana kami pero sabi nga ng daddy niya ay ihahatid na nga lang daw kami. Sama nga din pala namin dito sila Mama Stanley It at sila Kuya Stan. Maana nga muna din kami dito sa may Jollibee para nga makakain ng umagahan. Kakagising-gising nga lang din ni Stanley It niyan at sakto nga yung gising niya at paalis na kami kaya naman nakasama nga talaga yan. Hindi naman kami masyadong nagmamadali dito dahil medyo maaga pa nga. Wala naman ding traffic at hindi pa rin naman talaga nag-uumpisa doon. Pagdating nga namin dito, marami na din talagang players. Ang isa talaga sa nagustuhan namin dito, malaki yung parking nila. Tapos madami din palang court dito kaya naman mabilis lang din talagang mayayari yung tournament. Bali dito pala si Kyle sumali sa may San Ildefonso ng tournament. Alam ko naman nakilala nyo na nga itong bata na to. Kasi madalas talaga dyan bumibili si Kyle ng jersey niya. Nag-stretching na nga muna dito si Kyle bago nga daw siya makilaro dito sa may gilid. Maya-maya nga lang, tinatawag nga ako ni Kyle at ngiting tagumpay talaga dito. Bigyan nga daw siya ni J Sports ng dalawang jersey. Manalo o matalo nga daw siya dito, eh okay lang dahil paldo na nga daw siya, juice ko po. Sa lahat nga po na nagtatanong kay Kyle kung saan siya bumibili ng jersey, lalagay ko na lang Dito sa screen para magkaroon na din kayo ng maganda at quality talagang jersey. Taga dito nga din pala sa San Ildefonso yung naging partner ni Kyle. Katapos nga ng first game nila Kyle, ito na nga yung pangalawa at magkasunod nga lang talaga. Lahat naman ng nakalaban dito nila Kyle ay magagaling talaga. Is nga lang din talaga natapos yung game nila Kyle dito. Dati nga kapag ka dumadayo talaga si Kyle ng tournament, kasama namin yung daddy niya. Pero ngayon nga madalas kaming dalawa na lang tapos sinusundo na nga lang nila kami. Nakakita nga ng mga taga San Miguel dito si Kyle kaya naman nilapitan niya at nakipagkwentuhan. Habang ako naman eh nandito nga lang sa isang gilid. Ito na nga yung last game nila Kyle at kinakausap nga sila dito ng umpire. Bali dalawang babae nga yung nakalaban nila Kyle dito. Mabilis na tapos kaya naman nakauwi nga din kami kaagad nila Kyle. Thank you J Sports dahil nag-enjoy talaga si Kyle. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.